Ito pala ang sinusulat ni Kathryn Bernardo kagabi habang magkasama sila ni Jericho Rosales. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Kagabi nga ay naispatan na magkasama si Kathryn Bernardo at Jericho Rosales sa isang resto bar. Kasama rin nila dito si Chie Filomeno at John Manalo. Spotted pa nga nagsasayaw sila ng light dance. Maraming ang speculation na baka magkaroon ng movie ang dalawa dahil ilang taon na rin naman hinihiling ni Jericho na makatrabaho si Kathryn at pangarap na pangarap niya ang makatrabaho si Kat. Pero hindi matuloy dahil sila pa noon ni Daniel Padilla. At ngayon ngang single na si Kathryn ay pinush talaga ni Jericho na matuloy ang project niya with Kathryn. Nagpatulong pa nga siya sa manager ni Enrique Gil. Spotted rin na nagsusulat si Kathryn habang katabi niya si Jericho. Sinusulat niya ang mga gagawin nila for upcoming projects. Halina't panoorin natin ang video.